Ganon. So, hindi ako mayaman. O, wala rin akong, basta may pera man, kunti.
Katamtaman.
Kasi nagtatrabaho rin naman ako.
Oo.
So, may sweldo.
May sweldo.
Yung sweldo ko, yun ang pinamimili ko rin para ipamigay. Naiisip ko minsan, no, pag mga yung nadadaanan ko, sabi ko, kumain pa kaya yung isang nanay na yun, kumain kaya yun?
Kawawa.
Kasi parang walang ano, doon sa mga gilid-gilid ba, sa mga daanan. So, natatats ang puso ko dyan kasi nga, siyempre galing akong probinsya, bundok eh.
Ako pa rin, natatouch din ako talaga sa mga taong nagtatrabaho ng gusto na. Hindi rin sila pinapalad. Sabihin natin na nagtatrabaho sila, hindi talaga sila sinuswerte makuha ng magandang opportunity.
Magandang, oo.
Kaya yun dapat ang deserve na tutulungan. Kasi sabihin ko man na, ako ayaw ko bigyan yung taong tamad.
Oo, tapos.
Ang gusto ko yung katulad na daanan natin, nagwawalis,
Ay, oo. Oo, yun. Mga matanda na, nagtatrabaho pa.
matanda na, oo. Yung na-traffic enforcer kanina nagtatrabaho pa, yun ang saludo ako.
Oo.
Hindi yung bibigyan mo nakatunganga lang, nagmamarites lang, nagbabantay lang paglabas mo. Hindi ako ano doon, saludo, pero yung talaga nagtatrabaho, nagbobote, naghanap ng mga dyaryo, yung nagtatanim, nag-ano ng mga baka, naglilinis ng mga kalye, yun.
Nagtatrabaho. Oo. Oo, yun. Nakikita yun. Totoo yun. Kasi isang kilong bigas, malaking bagay yun sa kanila.
Ay oo, hindi nila inano yun. Hindi nila sinusukat yun, kundi malaking bagay at tulong yun sa kanilang pamilya.
Totoo.
Oo. Yun talagang pinakamagandang ano, mangyayari na natulungan mo.
At saka bilib din ako kay pare kasi bakit? May yung puso ni pare, mabuting tao. Kaya siguro din ako yung gusto ko sa kasama. Hindi dahil sa yung nagba-vlog kami. Eh, hindi ba naman siya sikat, hindi rin naman ako.
Pare?
So, kumbaga, eh kung gusto ko talaga sumikat, dumikit ako. Marami naman akong kilala mga vlogger na as in sikat talaga.
Oo.
Di ba? Pwede akong magpa-endorse, pwede akong magbayad. Pero hindi ko kailangan yun. Ano, bakit? Kasi nga, gusto ko yung, oh, gusto kong katandem si pare kasi bakit?
Binigay talaga ng langit. Kahit ako,
Nakikita ko yung puso niya. Kumbaga, mabuting tao. Yun.
ayaw ko rin ng sobrang ano, yung sobrang sikat.
Hindi, humble lang, humble lang.
Oh.
Hindi, ano.
Pag ako, kung ano ako, ganun lang ako, pero di na ako mag-sabi ito.
Totoo.
Ay, ay. Basta ako, pinapromise ko sarili ko, hanggang mayroon ako maibigay, ibigay ko.
Cheers tayo, pre.
Cheers.
Bilang pagiging, hindi lang namin pagiging magkaibigan, magiging magkapatid, magkumpare pa.
Basta, oo, kumpare pa.
Yun.
Bakit? Sa mundo na ito ngayon, sa kalakaran na sa buhay natin dito sa mundo na to, bihira ka makahanap ng tao na, kumbaga, ituring ka talagang kaibigan.
Oo. Kaibigan.
Bihira. Magkaroon ka man ng kaibigan na ganyan, huwag mo nang pakawalan. Alagaan mo. Huwag mong samantalahin, huwag mong tatarantaduhin. Kasi bakit? Madalang na sa panahon ngayon.
Wala, mahirapan ka.
Wala. Mayroon man ngayon, pakinabangan ka. Mayroon, oo.
Ay, mayroon. Nangyari talaga yun.
Pakikisamahan ka dahil sa mga, oo, may purpose.
Dahil sa may purpose siya.
Totoo yun. Pero yung walang yung kumbaga, magkaibigan lang talaga kayo, wala kayong ano, madalang yung,
Yun ang taong ginagamit ka lang na kasi personal purpose.
oh, personal purposes. Mm.
Pero pagkatapos na di ka na kumikita, itatapong ka para kang basura.
Oh, yun, yun.
Kaya, yun lang. Hindi lang siguro, isa, dalawa, tatlo na encounter ko ganun, pre. Nakikita ko talaga.
Oo, totoo. Kahit ako. Kaya nga, siguro, tumanda na tayo sa ganito, sa dami pa naman siguro nakilala natin, di ba?
Maraming nakilala na gagamitin ka lang.
Mm. Totoo, totoo yun.
Ako pre, nagpasalamat lang ako sa Panginoon na ako ang nabiktima kaysa ako ng biktima.
Kahit ako. Ay, mahirap kasi yun.
Oo.
Bakit? May karma, pre.
Karma yan, oo.
May karma. Ang karma, hindi man darating ngayon, bukas, hindi man sa mga sunod at hindi man gagamitin sa ikaw, yung kapwa mo, yung ibang tao.
Kawaw sa kanya, pero oh, kapwa or anak mo, or kapwa-apuhan mo.
Oo, yun. Iba yan.
Oo.
Eh, totoo.
Ako naniwala naman ako sa karma.
Karma is real. Totoo yun. Totoo yun.
Kaya nga sabi ni Father, huwag mo ipunin ang maraming pera sa mundo, ipunin mo yung kabutihan mo.
Tama. Yung sinasabi nilang magtanim ka ng kabutihan dito sa puso mo at sa langit.
Yun ang pinaka kabutihan. Yun talaga pinaka-the best. Kasi anhin mo man yung sobrang dami mong pera, wala kang puso.
Sabi nga nila eh, subukan mo magtanim ng santol.
Oh.
Pagtubo niyan, santol.
Santol pa rin.
Pagbunga niyan, santol.
Santol pa rin. Hindi mamunga ng mangga.
O.
Oh.
Subukan mo magtanim ng kasamaan.
Ay, sigurado.
Aani ka.
Oh, sigurado yan.
Kasamaan.
Kasama.
Tanim ka ng kabutihan. Mayroon pa rin pilit yung
Oo.
isasama, gagawan ka ng hindi maganda.
Oo.
Pero hindi pa rin siya papayag ang nasa taas. Kasi ang tinanim mo kabutihan eh.
Kabutihan. Totoo yun.
Ika nga ay ang Diyos ay pag-ibig.
Yan.
Oh, di ba? Ay sino pa yung pag pag-ibig kasi ang tinanim mo, ang kumakalaban niyan, yung kalaban ng pag-ibig, sino ba yun?
Susuklian ka ng pag-ibig rin.
<laughs>
Yan. Pero kasamaan, susuklian ka ng kasamaan. Yan naman talaga yun.
Hmm.
Kaya ako, happy na ako kahit na ganito ako. Kahit na biktima ako, okay lang. Pinasa Diyos ko na lang ng mga bagay na
Sabihin nila, pahayay-hayahay ng mga ito.
Buti pa itong mga to. Hayahay sa buhay kasi paano-ano na lang.
Oo.
Actually, si pare, anak niya maliit pa lang.
Mm.
So, elementary. So, ilang years pa bago magtapos mag-college si Sayon.
Oo, matagal pa.
So, kailangan niya talaga magsipag, mag-ano. Kasi nga, siyempre hindi natin alam yung pangangailangan din. Di ba?
Correct, opo. Mm.
So, kaya lang, kagaya niya ngayon, nagre-relax-relax kami ni pare. Kasi nga, siyempre kakapagod din mag-ano, kumbaga stress din, nag-iisip din, siyempre tao lang din kami.
Oo. Hindi naman tayo mga robot na magpahinga kasi palitan ng ano, piyesa.
So,
Tao pa kaya.
eh ganun. Kailangan din. Ako, may college pa ako. O ilang years pa bago mag-graduate. Kailangan din talaga magtrabaho.
Kaya lang natin. Sipag at tiyaga pa rin, walang imposible. Yan lang ang puhunan natin.
So hindi naman ibig sabihin, pag nag-graduate na yung anak namin, di kami magtrabaho.
Titigil. Ay, hindi.
Magtrabaho pa rin kami.
Ako ayaw ko rin kung mag-graduate ang anak ko, magtrabaho siya sa kanya yun. Basta ako magtrabaho, ako kaya ko, pakainin ko sarili ko.
Magtrabaho kami para sa sarili namin.
Oo, oo. Ayaw ko mag-depend sa anak ko.
Oo. Oo.
Porket nakatapos, sabihin mo, obligasyon ka ng anak mo. Ayaw ko ng ganun.
Hindi. Oo.
Hanggang kaya ko, pre, magawa ko na magtrabaho ako. Oo.
Kaugalian kasi yan ng Pilipino, pre, na
Ako, pre, hindi ko tinatanggap yung kaugalian na yan. Ayaw ko.
ginagawang puhunan minsan anak.
Puhunan ng ba, anak? Sabihin ng anak, anak, magtapos ka kasi kami, eh, anuhin mo.
Mali yun. Ikaw ahon ng kahirapan.
Ay, oo. Ay, hindi. Against ako yan sa, oo.
Depende yun sa anak. Kung tutulong siya, tutulong siya.
Tutulong siya.
Pero huwag mong iobliga yun sa anak.
Kaya sabi ko sa anak ko, anak, paaralin ka namin. Hindi sinasabi.
Karapatan namin yun.
Oo, karapatan namin.
Paralin ka.
Hindi namin sinasabi na paglaki mo, obligasyon mo kami. Hindi.
Oh, hindi.
Hinahanda na namin ni mama mo sarili. Hinanda na namin ni mama mo ang sarili namin.
Totoo. Oh, ako nga eh. Kami, ni Mrs. Pinaghandaan ko na, pati although, pati kamatayon.
Oo. Oo.
Ayun, bayad ko yung kabaong ko, <laughs> yung St.
Kami ganun din.
Peter ko.
Kompleto na ako.
Oh, walang problema yung maiwan ko eh.
Oo. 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 Wala na. Oo, hinandaan ko na yan, pre.
Ano maiwan?
Bayad na ko sa lahat.
Bayad lahat.
Oo.
<laughs>
Ito, may SS ako, magka-pensyon yung anak ko.
Oh, ako rin, Mrs.
Oo. Oo.
Oh.
Kaya sabi ko, oo, para di ako pabigat sa anak ko.
Eh, walang ano. Ganun yun. Kung ikaw matalino na bilang magulang, ang obligasyon mo lang bilang magulang, paaralin ang anak mo.
Oo, yun talaga dapat ko. Paaralin, patapusin.
Pero hindi mo pwedeng isipin na iobliga.
Babalikan ka, naobligahin ka.
Oo. Ngayon, nasa kanila yun.
Oo.
Kusa nila yun.
Yeah.
Kasi ang anak, kung tutuusin, walang obligasyon sa magulang.
Wala.
Ang magulang ang may obligasyon sa anak.
Obligasyon sa anak.
Totoo.
Oo. Kaya bilib ako sa mga anak na binalikan talaga ang magulang, na sinuportahan nila.
Yun, oo. Depende kasi sa anak yun.
Pero ibang magulang din, pag sinuportahan sila, iniipon ng magulang ang anak na binigay sa magulang para ibalik lang din pagdating niya.
Oo, kasi darating ang oras, kailangan, kasi yung anak nila, tumatanda sila, matanda na.
Oo. Oo.
<laughs> Oh, kumbaga, Ang anak papunta sa kabigatan ng buhay kasi magpapamilya.
Oo. Oh, magpapamilya.
Ay, ikaw, kumbaga sa araw, patunod ka na, yung anak mo, pasilang pala.
Mm. Oh, kasi lang, oh.
Oh, kumbaga nangangailangan yun.
Mm. Kaya saludo din ako sa magulang na ang binigay ng anak sa magulang, iniipon, hindi sinasabi sa anak.
Mm.
Pagdating na ang magulang na malapit na magsigo, sinasabi, anak, yung lahat ng iniipon mo, ay iniipon ko andun sa bangko.
Oh. Mm.
Hindi ko ginagalaw, para sa iyo yun. Saludo ako sa magulang na gano'n.
Tulad sa amin, hindi man natin bilang, kasi kami naging anak din.
Mm. Oh. Mm.
Siyempre may magulang.
Mm.
So hindi man natin obligasyon na bilang anak ang magulang na kumbaga magsuporta, pero dahil nga sa may puso tayo, tao tayo, siyempre maawa tayo sa magulang natin.
Magsuporta. Mm. Oo. Magbigay pa rin.
Bibigyan natin. Kasi, di ba?
Oo. Totoo yun, pre. Mm.
Magulang natin yun eh.
Magulang pa rin yan.
Hindi tayo magiging tao kung wala yun.
Kung wala sila. Correct.
So para gagawin ng anak din yun natin sa atin, gawin natin sa magulang natin.
Yes.
Di ba? Tama. Yun.
Pero nasa pamilya talaga yan, magandang diskarte ng magulang, magandang diskarte din ng anak.
Mm. Totoo. Nalulungkot kasi ako pag nakita ko minsan yung anak tinatakwil yung magulang, yung magulang tinatakwil yung anak.
Magulang. Magulang. Oh, yung anak.
Sabi ko, tapos mayroon pang minsang bantaan, mayroon pang kasuhan, mag-anak.
Nag-anuhan sila, pre. Nag-anunan. Oo. Naglaban.
Sabi ko,
Sa amin, pre, may ano ako. Parang ako namin.
dahil yun sa ano, dahil yun sa pera, sa kayaman.
Pero pinatay na tatay niya. Diyos ko.
Mahirap.
Nabalitaan ko, dahil sa pero pinatay ng anak ang kanyang tatay.
Para lang makuha ang mana.
Para makuha ang mana.
Totoo. Pero ako, sa akin, mali yun.
Kaya sabi ko, ayaw ko na gano'n. Oh, mali, mali talaga, pre. Tatay mo?
Ako, magulang ko, hindi
Patayin mo? Layo ka na lang. Oo.
nga pwedeng murahin ng ibang tao eh.
Ay, ayaw ko.
Ako magagalit eh.
Ako ayaw ko murahin nanay tatay ko.
Hindi ko nga ginagawa sa magulang ko eh. <laughs> Di ba?
Oo.
Ayaw ko nga kung kulang na lang, padapuan ko ng langaw magulang ko, palamukan, ayaw ko.
Correct. Oo, totoo.
Bakit? Hindi ako magiging ganitong tao kung wala sila.
Kung wala sila. Correct.
Isipin mo, simula pinanganak, 9 months kang binuntis, iniingatan ng tiyan.
Mm. Oo. Oo.
Pagkapanganak, alaga ka, nagpupuyat yan, nababasa ng ihi mo, sakripisyo mo.
Alaga ka. Mm. Correct. Oo.
Kasi ramdam namin, naging magulang ako eh.
Mm.
Magulang tayo eh. Nagkaroon tayo ng anak eh. Ako dati bilang, kumbaga, mag-isa lang ako dati, nagpapalaki sa anak ko. Hanggang sa malis ako puntang abroad. Yung iniwan ko yung anak ko sa nanay ko. So, ang ginagawa ko na lang, suporta, siyempre.
Mm.
Pero hindi man pwede magkasama kami ng anak ko, wala kaming kakainin.
Mm. Oo.
So, yun. So, kumbaga, lumalaki ang anak ko na malayo ako. Pero dahil, para hindi mawala yung Communication, araw-araw akong tumatawag sa anak ko.
Tumatawag. Oh. Eh, yun importante. Kaya alam mo, ang pamilya talaga, huwag mo iwala ang komunikasyon.
At saka yung magulang ko, lagi naman sinasabi sa anak ko, oh, yung papa mo, matawag, o papa mo. Yung, kumbaga, alam ng bata hanggang lumalaki na, si ikaw yung magulang niya.
Ikaw magulang. Yun ang kagandahan.
Tapos yung respeto. Depende kasi yun sa nagpalaki din.
Yes, totoo.
Respeto mo magulang mo, yung tatay mo yan. Kaya ganon.
Correct.
So ngayon, isang salita ko, kumbaga nakikinig yung anak ko.
Yun ang kagandahan sa bata na na-guide mo ng gusto. Yun ang kaibahan. Kaya at least, di man tayo perfecto na baka magulang pre, at least nagawa natin yung maganda. Yun ang ano.
So 7 for 10.
Na.
Para maganda pa rin dito mag ano.
Oh.
Kung kasama nga lang namin dito, pamilya namin, no?
Oh, masaya.
Saya, baka abutin pa kayo hanggang mamaya.
Oh, kwento-kwento. Kagandahan sa ganito.
Kaya lang, siyempre, may mga trabaho sila bilang
Mahirap din kasi sila disturbuhin kasi ang trabaho.
so sa totoo lang, sa totoo lang, ang hirap ng trabaho ng teacher.
Naawa nga ako sa kanila eh. Mahirap.
Kaya ako, anak ko, ay, hindi kami, nagtatalo kami ng anak ko kasi ayaw kong maging teacher yung anak ko. Dahil yung asawa ko teacher.
Di na makatulog.
So yung hirap ng teacher, ay yung trabaho kasi inuwi yan sa bahay eh.
Oo, trabaho na sa school, trabaho pa sa bahay.
Oo, natutulog sila madaling araw. Totoo yun, asawa ni pare, teacher, asawa teacher.
Oo.
So ramdam, alam namin ang hirap.
Mahirap, Diyos ko.
Stress pa sila.
Kaya nga sabi ko sa anak ko, huwag ka talaga mag-ano ng pagka-teacher. Huwag mo gayahin mama mo. Di ka ba naawa sa mama mo?
Hmm.
Hating gabi na matutulog, nagdahil sa dokumento. Sabi ko sa kanya, mahirap.
Totoo, hirap. Kaya lang, no choice ako kasi may ang anak ko may sarili ng pag-iisip kasi dalaga na siya.
Decision.
Kumbaga, nasa ilang buwan na lang, nasa tamang edad na siya. Mga 18 na. So hinayaan ko na lang siya. Kasi ang sagot sa akin ng anak ko, ako naman ang nag-aaral. So wala tayong magagawa doon.
Pero at least, ginaguide mo siya.
Oo. Sabi ko, sige, kung diyan ka masaya, anong gagawin ko?
Yun ang ano. Correct.
Oo.
Suportahan na lang. Yan na lang.
Eh, wala tayong magagawa kundi nagsuggest.
Basta ang sa'yo, nagsuggest ka na, anak, ganito, ganon, hindi madali ang paging ganon.
Oo.
Importante, sinabihan mo siya para di ka masisisi, ikaw talaga pa. Or dad, bakit di mo ko sinabihan na ganito pala? O di ka niya masisisi.
Ito lang yung pangarap ko sana sa anak ko, accountant o CPA. Anak ko. O kahit anong medyo may kalidad na kurso. Kaya lang ito, anak ko, gusto niya ay magturo siya ng English teacher. Pero sabi niya, gusto ko magturo ng English teacher, pero gusto ko sa ibang bansa.
Yun, ganda.
Eh, alam na magturo ka ng English teacher sa Amerika. Eh, English tao doon. <laughs> Eh, hindi ko alam, sabi ko, hindi ko hawak utak ko.
Yung pamangkin ko, bagong graduate, nasa Singapore, doon nagturo.
Sa bagay, ngayon pa lang naman, kasi ba, darating oras siguro pwede naman, kasi dahil sa minsan sa ano, yung impluwensya ng mga kaibigan, sa classmate, pagdating oras yun, pwede mag-shift yun eh.
Singapore. Mm. Mm. Oo, pwede.
Pwede ba? Pwede magbago.
Pwede. Pwede magbago. Pwede.
Tuloy, ang pangarap ko talaga sa anak ko, accountant talaga. Accountant. Kasi gusto ko, ako kaya CPA, kasi gusto ko, pagkatapos nun, kung kaya niya pa, lulusot sana sa ng lawyer. Kaya lang, wala eh.
Lawyer.
Ano, wala tayong magagawa.
Hindi natin mapilit ang anak natin.
May sarili silang, ano.
Kasi may desisyon din sila. Basta sa atin, i-guide na lang natin. Kung ano yung gusto nila, di sabihin na lang natin sa iyo, suportahan kita. Pero yung gusto ko sana, kung ayaw mo, di, oh, yun mahalaga.
Importante, nakapagtapos, nakapag-aral.
Oo.
Kasi maraming kabataan ngayon, hindi nakapag-aral.
Hindi napagtapos.
Hindi tapos.
Kahit nag-aral pre, ang iba nagbulakbol.
Ah,
Oh.
nahirap.
Kasi di mo naman lahat ng panahon nasundan mo yung anak mo.
Pasalamat nga lang ako, ang bisyo ng ano ko, puro Bible eh.
Yun lang, maganda.
Sabi ko, baka mamaya eh, mag-ano ka na, <laughs> magpastor ka. <laughs> Oh, wala akong magawa.
Pero basta kung ano yung gusto nila, support na lang.
Wala akong ano, mas gusto ko yun at least mapalapit siya sa, kumbaga, hindi siya yung napariwara na kagaya ng iba na kulang na lang sabihin mo, walang pangarap sa buhay kasi kumbaga, naging palaboy dyan, naging matigas ulo.
Mm. Mm. Correct. Mm. Oo. Totoo. Kaya may ganito rin ganito.
Kaya mas maganda talaga dito, yung magulang, depende kasi sa magulang yan. Kung ikaw,
Sana talaga ang magulang, open-minded din. Open-minded.
totoo yun.
Kasi pag sarado ang utak, ayaw di tatanggap ng anak. Di tatanggap ng mga suggestion, comments, yan ang ano. Maganda talaga yung open-minded.
Tuloy, sabi ko nga eh. Nag-uusap nga kami ni Mrs. Sabi ni <laughs> Mrs. kasi, walang boyfriend muna hanggat hindi. Kahit magtatapos ka, walang boyfriend.
Mm. Mm.
Sabi ko, ako naman, sabi ko, hindi. Papayagan ko sa mag-boyfriend. Normal yan. Hindi magiging normal ang isang tao kung hindi nakakaramdam ng love.
Kung hindi makadaan ng pagka-boyfriend. Mm.
Kasi normal yan eh. Bakit ako, nakaramdam ako ng love? Siyempre, high school, di ba?
Mm.
Ayun pa kaya, college na yan.
Oo.
Pero sabi ko, ang pakipagrelasyon, ilagay sa lugar.
Ilagay sa mga, oo, correct.
Kung gusto mo magpaligaw, kay dalaga ka man, papuntahin mo dito sa bahay.
Oo.
Hindi ako magano. Sabi nga nila, siguro hirap ligawan ng anak kasi nag-iisang anak tapos napakahigpit.
Oo.
Sundalo yung tatay, baka may pagkahigpit.
Oo. Mm.
Tuloy, mahigpit ako kung hindi matino, kung hindi tama.
Hindi tama. Hindi tama.
Pero kung tao ka, oo, punta ka sa bahay.
Marunong ka rumispeto, gumalang, oo. Yun talaga ang the best way. Yun talaga pinaka the best way sa anak na igagayad mo siya. Sabi mo, anak, hindi ako against sa pagliligaw-ligaw.
Totoo yun.
Pero ang gusto ko lang, ilagay sa tama. Bibisita sa bahay, ayaw ko nang doong-doong kayo napunta.
Normal yun.
Magpakilala sa akin, at saka, ang pinaka the best way, huwag mo isuko. Unahin mo ang future mo, yun ang isipin mo. Yun sila.
Eh, sabi nga ni Mrs., hindi. Kahit graduate na, magtrabaho muna. I-enjoy mo muna ang pagiging, ang income mo.
Mm.
Enjoy mo bago ka mag-asawa. Eh, sabi ko, eh, paano naman kung nalipasan ka na, kumbaga, <laughs> malipasan ka na.
Totoo. Yun lang, oh. Mm.
Oh, di ba?
At least experience mo, kasi para di maano ng anak na sobrang higpit.
Yung ano kasi, sinasabi nila, no, ano, sabi nila, bata ka pa, 20, 20, 20 plus ka lang, wag ka mag-anak.
Mm. Mm.
Hindi. Sa totoo lang, mas maganda magkaroon kang pamilya, yung, halimbawa, nakagraduate ka na. Ayun, insakto yun, yung kaya mo na magtayo, kaya mo mabuhay.
Oo. Mm.
Pero kung sabihin mo ng sobra-sobra na, mga 30 plus ka na bago magpamilya, pag 30 plus ka, palagay natin magkaanak ka ng 40.
Oo. Mm.
So, 10 years old pa lang anak mo, 50 ka na.
Oh, wala na. Uugod-ugod ka na.
O, di ba? So, matanda ka, may obligasyon ka pa. Kaya yung tingnan mo yung bata pa na nagkaroon na anak, pag edad nilang 40, di ba?
Mm.
Graduate na lahat mga anak nila.
Graduate na, oo.
Hayahay na sila.
Hayaan na. Wala silang obligasyon.
Totoo.
Ayun talaga.
Eh ako, ayaw ko naman na maging zero. Nag-iisa lang yung anak ko tapos hindi pa <laughs> hindi ako mabigyan ng apo.
Oo.
<laughs> Malungkot naman ang buhay ko.
Correct.
Diba?
Oo. Ganun talaga, makita mo rin.
Puto na nga apelyido ko kasi babae anak ko eh. <laughs>
<laughs> Yun lang. Oo. No.